Okay guys, dito sa manual niya, hinahanap ko kung paano yung kabuuan ng pag-assemble nito. Eh, hindi siya kompleto. Ang nakalagay lang dito sa manual niya, yung safety precautions kung paano gamitin para sa user's manual nga. Pero yung assembly. Hello guys, in this video, papakita ko sa inyo yung nabili namin na brush cutter kung paano ko inassemble. So nabili namin ito online. May modelo na GX35 Honda 4-stroke. So since wala siyang detalyadong steps para sa pag-assemble, eh, ginawa ko yung best ko para ma-assemble nga itong brush cutter nito. Hello guys. Oh, ano yung ano? Hindi ah. 4-stroke, ano yan? GX35. Okay, so nare-receive lang namin itong ano, parcel na Honda brush cutter. At i-unbox na nga natin ngayon. Tumabi ka na muna. <laughs> At may reminder dito si ano, yung may buyer's reminder dito. Sabi niya ito. At ito nga lahat yung mga item na nakapaloob dito sa parcel natin. So ito yung handle na may throttle. Ito yung pagkukonekan ng itong mga head, saka yung ibang parts. At ito na nga guys, i-assemble na natin ito at mapa-testing natin na mamaya. At bukas eh pupunta na tayo ng bukid para malaman ang performance ng ating nabiling brush cutter na to.
sa field. Kaya okay guys, dito sa manual niya, hinahanap ko kung paano yung kabuuan ng pag-assemble nito. Eh, hindi siya kompleto. Ang nakalagay lang dito sa manual niya, yung safety precautions kung paano gamitin para sa user's manual nga. Pero yung assembly, handle lang ang nakalagay dito, hindi niya man niya sinabi lahat yung kung paano i-assemble tong kabuuan. So ang ating i-assemble nga ngayon eh GX35 Honda 4 stroke siya. So tirahin na natin to guys.
Adsel lang din, Adsel to ano.
Ito po yung butas niya. So dapat i-align din natin siya dito sa ano.
Shota, oh, ay Dragonfly pala yun. Dragon.
I-align din siya natin dito sa butas dito.
Mahalan, oo, yung Dragonfly, parang, ay medyo mas mahal.
Naka-intended siya dito.
Yung standard, 750, ano po.
Yung parang connector niya.
Eh, yung, at saka 20 pieces yung medyo manipis, pero dito lang sa Adsel na ibibigay kasi para ano, mga
So ito na nga guys, naikabit na natin yung tong part na to. Ito yung connector niya dito sa upper part, at saka ito naman yung sa lower part niya. Ang next na ikakabit naman natin eh dito itong kinakabitan ng blade. Sige.
Gago. Gago na papa.
Okay. Yan guys, dapat magkasukat yung magkatapat yung butas na yon. So ilalagay natin tong one na yan doon sa maliit na butas na yan. Bolt niya di So mamaya ko na lang siya higpitan ng talagang mahigpit na mahigpit. Diyan. Tapos itong siguro. Tinanggal ko na lang tong air filter cover niya para magkakaroon ako ng space para dito ko kasi kakabit tong ano niya. So yan, susuot diyan. Tapos ko-connect siya dito sa may kuwan dito. Hindi niyo makita eh.
So dyan. Dyan natin ipapasok to. Madali lang ikabit ito guys, itong kuwan na to. Yung cable na to tsaka dito sa connector niya. So pag prines ko ngayon yung ano, yan na yung mangyayari pag pinipress natin yung throttle cable. Okay na siya, di ba? Next na ikakabit naman natin itong mga wirings niya. Madali lang naman to. So black saka sa black. Yan. Tsaka red at saka red. Okay na siya. So yan na siya ngayon. Dito natin nalalagay yung strap natin. Depende sa iyo kung gaano kalawak yung ano. Pag-tip yung strap. So, dito na lang yan maghuhook. Yan. Yan. Okay siya dyan. Tingnan nga natin. Ilalagay na natin tong kanyang cover. Yan. So, ito yung parts niya.
Malapit na ako sa guys maghahasa dito.
Gahasa, hindi na. Okay guys, finally nabuo na rin natin tong ating brush cutter.
Paggasolina.
So okay na. Okay guys, so tuloy na natin to. Ginabihan na kami para bumili ng gasolina.
Gasolina kila.
At by default, so check natin itong langis niya. Wala siyang langis. So lalagyan natin. Base sa manual, ang nire-recommend niyang langis na ilalagay eh sa 10W-30. So ito naman ilalagay natin. Dahil ito naman yung mga ginagamit ng mga 4-stroke na motor. Eh ito na lang gagamitin natin. Okay lang naman yan. Hindi naman na big deal. Yeah. Oo nga. Ito yung model natin si Boy ba eh. Okay. Babawin mo. Hello guys, so nandito na ngayon tayo dito sa bukid at ito na yung na-assemble natin na brush cutter Pro 4 stroke GX35 Honda. Ito yung model niya. So guys, subukan natin itong brush cutter kung anong performance niya.
Okay guys, dito sa part na to, huminto na ako ng pagbabrush cut. Kasi maski dagdagan ko ng gas para bumilis yung revolution, eh hindi na naikot yung kanyang blade. Naubos nga yung almost 1 hour ko para i-troubleshoot kung saan ako nagkamali dun sa pag-assemble ko. At sa awa naman ng Diyos, eh, nakita ko naman yung kung saan ako nagkamali ng pag-assemble. Kaya sa susunod na video, ang gagawin ko, since may experience na ako at saka na testing ko na ng maigi yung aking brush cutter na GX35 Honda, eh, i-disassemble ko tapos i-assemble ko ulit para systematic na yung panonood mo dito sa pag-assemble ng GX35. So kung interesado ka sa ganitong impormasyon at kaalaman, eh, please like, share, and subscribe. Huwag mo na rin kalimutang pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa mga susunod kong i-upload na video. Thank you. Bye-bye.